Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae? At welcome back dito sa Kalae Nation Vlogs. And for today's video is, meron <laughs> naman tayong isang overfly mga kalae. Parati na lang yun. So, i-update ko kayo doon sa ating mga nag-overfly mga kalae. Sa isang nag-overfly sa atin mga kalae. Bale, hindi ko siya alam kung, kung nasa saan eh. Hindi ko alam kung saan nagpunta, kung saan lupalop nagpunta. Kasi kaninang umaga, eh, inalpasan ko sila lahat mga kalae. Inalpasan ko sila kaninang umaga para, kasi ilang araw ngang umuulan dito mga kalae sa ba, sa Batangas mga kalae. Araw-araw maghapon. So halos isang linggo rin. So ilang ling isang linggo rin sila na, na nakakulong lang mga kalae. Kaya nung inalpasan ko kanina umaga dahil uminit na nga, eh hindi ko na alam kung saan nagpunta yung isa. Huling inilipat nating inakay mga kalae, eh nawala. Isa lang yun, yung blue bar na kapatid nung grisel natin. So yun mga kalae. Uh, i-update ko muna kasi ibang ibon natin mga kalae bago ko sa inyo sabi, ituro kung sino-sino yung mga inakay na yun. So let's go. So yun nga mga kalae, ano, yan kita nyo, ito yung ating, uh, ito bali wala na itong pares mga kalae. Iniwalay ko na. Tapos ito, wawalay ko na din ngayon. Ayan, iwawalay ko na yan. Ilalagay ko na sa hen section na maliit. Kasi kaya na naman yung subuan yan. Ilang araw na rin yan, iwalay na rin natin yung inakay niya mga kalae. At the same time, ito wala pa rin itlog. Tapos ito, ina-out ko na. Ito, yung ating S L P U, yan, ina-out ko na yan. Ito, may itlog na. Bali, pa ilang days na na yan. Mga pa four days na siguro. Hindi ko na matandaan. Tapos ito, malaki-laki na rin yung kanilang inakay. Yan o, iisa lang din ang binuhay nila. Lagi naman sana makuha, makuha ng inakay niya yung mata nitong ina kasi ang ganda. At ito, ina-out ko na din. Yung pares niya ay nandoon sa ating hen section. Yung kanyang kapares pala. Yan. Mga kalay, yan, namamara ko. Hen niya, namamara ko. <laughs> Tapos yan, ito mga kalay. So hindi pa nga tayo nakapaglinis ng kulungan nila. So baka mamaya na lang tayo maglinis o bukas mga kalay, kasi baka maka, i, makaulan pa at abutan tayo ng ulan. Tapos ito yung kanil, yung pares na to. Bali mag-i-inbreed tayo. Ipapares ko to dito sa grisel na anak nila. Anak nitong ito, tsaka ito dati magkapares. Bali ito ay anak ito. So nawala din yung isang kapatid niya na blue bar mga kalae. So yun. Bali pagpaparisin ko silang dalawa mga kalae, para meron tayong inbreed mga kalae, para makuha natin yung pagka-saddle nito tas grisel. Yun mga kalae. Red bar na nag-iisa. Bali puti yung inakay nito, inilipat ko na doon sa pliers. Hindi butit hindi nawawala. Tapos ito naman yung ang kapares naman nito na blue bar ay ito mga kalae. Ayan o. Kalilipat ko lang yan kanina mga kalae.
Lagi na lang nawawala ang mga anak nito. Sa pool, umpisa nawawala na ang anak ng mga to. Lagi. Yung blue bar lagi ang nawawala. Tapos matitira yung grisel mga kalae. Gaya nito, grisel din <laughs> natira. Tapos yung anak din, anak ito ay uh, ito ay anak nito din. At the same time, ito rin mga kalae. Yan oh, mga <laughs> kalae, mga inakay natin. Ito, nawawala rin yung kapatid na blue bar mga kalae. Bali ito, tsaka ito ay magkapatid. Yung grisel na nandun sa taas, tinuro ko sa iyo kanina, ang asawa ay blue bar. Yun ang magulang nilang dalawa. Tapos yung kapatid nito, ito yung una, unang clutch. Nawala din yung blue bar na kapatid nito, na napakaganda rin ang kulay na pagka blue bar. At at the same time, ito, yung kapatid din nito, nabalik kapatid din niya, nawala din yung isang blue bar. Na parehas ng kulay nung nawalang kapatid din nito, na blue bar na napakaganda. Napakagandang ibon, nawala lang talaga. At, at lagi natitira ay grisel na kak. Kak yan for sure. Yun, simula't simula. twenty twenty pa, hindi pa naglalabas. So yun, kaninang umaga, pinakawalan natin yan mga mga seven o'clock pagkatapos nilang kumain. Tapos kaninang pagkagising natin ng mga one o'clock, pinapasok na nga natin, binilang natin, kulang sila ng isa at nawawala ngayon kapatid nito. Ah, three days pa, three days na nila sa kulungan ito, sa flyers natin. Kasi nga, tatlong araw nung inilipat ko sila umuulan, ngayon nga lang umiinit, kaya inalpasan ko sila ng umaga, nawala nga lang yung kapatid niya. Lagi naman yun, hindi naman yun, <laughs> hindi na ako nabibigla dun mga kalae. Anak to ng blue bar na Japan natin, yung ating uh, Bandimarwi na blue bar. Ayan, ganda ng mata niya, no? Kung kuha niya sa ina. So yun mga kalae, yan ang update muna natin. Hindi natin sila patutukain, mamaya na, maaga pa kasi. Ang oras ay two thirty lang ng hapon mga kalae. Kaya dito ko muna tatapusin tong video to. So yun mga kalae, nai-update ko na kayo sa ating mga <laughs> mahuhulog pa alagang mga kalapati mga kalae. Kaya dito ko muna tatapusin tong video to sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. Kayo na bahala sa video ko <laughs> mga kalae. So huwag niyo na magkakalimutan mag, uh, mag-follow sa ating uh, uh, Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs mga kalae. So maraming maraming salamat sa iyo. Ikaw, nanonood ka, magyakag ka pa. Salamat. Bye-bye.